Okay guys, good morning sa inyo lahat, sa ating mga viewers yan, sa ating mga subscriber, good morning sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon sa Bayan ng Dao at ay pupunta muna dito sa sementeryo sa aking magulang. Dadalawin ko muna para bago bumalik ng Maynila ay dadalawin ko muna ang aking magulang dito. Matagal din na hindi napuntahan. Ito yung mga sementeryo dito. Ayan. Ayan, dadalaw muna tayo dito. Ayan, yung sementeryo rito. Napakaganda. Ayan mga guys, mataas yan dito. Oh. Oh. Ayan. Kaya hindi tayo maka gala-gala sa ibang mga lugar kasi marami sana tayo mapupuntahan dito na magagandang lugar. Kaya lang limitado yung araw ko. Kasi ilang araw lang man din yung aking bakasyon. At babalik na rin sa Maynila. Ayan. Ayan mga guys, oh. Yung aming dinadaanan dito. Pero pagdating ng Holy Week na nandito, tawag dito yung Piyesta ng Patay, malinis na naman to. Ayan. Ayan mga guys, yung mga <clears throat> libingan dito, naka-layer yung mga kan dito. Ayan. Ayan yung aking bunso, nagugutom na. Kami aalis na rin. Mga guys, nandito na tayo sa public market kasi galing kami doon sa sementeryo. Nagdalaw doon sa aking magulang. Ayan, pakita natin sa inyo yung public market dito sa loob. Papasok tayo dito para ipakita natin sa inyo kasi maganda ang kan dito, ang public market.
Kasi dati dito guys, hindi ganito yung public market dito sa amin. Ngayon, napakaganda na, mga tiles na yung mga kan dito. Ayan. Ayan yung binili namin isang uniforme sa aking anak. Ito. Dito kami namili ng damit sa aking anak. Ayan. Pakita natin sa inyo guys yung mga ayan, mga tiles yan, oh. Maganda oh. Ayan, dito tayo para kita natin sa inyo. Yan, mga gulayan yan dito. Doon sa dulo ay mga kan naman doon yung mga tawag dito, yung mga isda saka mga karne. Ayan. Ito naman mga gulayan. Oh, maganda maglakad dito kasi naka-tiles. Ayan, malinis. Hindi siya basa. Ibang-iba na ngayon yung public market dito, napakaganda na. Hindi katulad dati na hindi siya tiles, medyo basa. Ngayon, maganda na. Ayan yung mga kanaman dito, mga isda sa mga karne. Ngayon, makikita natin dito puro mga isda na lang saka mga wala na ang karne dito. Ayan dito. Ikot-ikot lang tayo dito tapos lalabas tayo. Ito naman mga daing naman saka mga tuyo. Ayan. Dahil sa susunod na araw, babalik na ako ng Maynila para umuwi na naman. Ayan, ito yung mga gulayan din dito. Yung kabila naman ay mga kanaman dito, mga ukay-ukay. Ayan oh, ganda. Puro tiles na yung inaapakan. Hindi katulad dati na hindi siya tiles sa basa. Ngayon, napakaganda na. Ibang-iba na. Malinis, ang ganda na tingnan. Puro tiles na. Saka may mga ukay-ukay. Ayan, napakaganda. Dito tayo ngayon, ayan, ukay-ukay. Dito tayo ngayon sa kabila, ikot-ikot naman tayo dito sa kabila para makapakita natin sa inyo. Tapos lalabas naman tayo at pupunta naman tayo doon sa plaza. Ayan. Napakaganda. Yung may mga grocery rin dito na nakabang, mamili na lang kayo. Ayan. Ayan mga guys, oh, ang ganda oh. Ayan. Doon sa kabila naman, ay, iba naman doon. Ngayon, dito tayo dadaan para pakita natin sa inyo. Ayan. Napakaganda. Dati na hindi ganito. Ganito siya dati ngayon, oh. Ang gaganda na oh. Ayan. Ngayon tayo lalabas dito. At papunta tayo ng plaza.
Yan. Maganda na ngayon dito guys. Ibang-iba na talaga. Ayan. Ayan. Ngayon guys, pupunta tayo ng plaza. Ayan mga guys, nandun yung plaza. Ngayon, tatawid tayo dito para maglakad-lakad. Ayan. Ikot-ikot tayo doon sa plaza bago umuwi. Ayan. Ayan mga guys, ang sarap maglakad dati. Walang ganito yung mga bubong dito. Walang ganito. Ngayon napakaganda na oh. Simentado na yung nilalakaran dati. Kalsada lang, dito lang kami naglalakad sa kalsada. Pag namamalengke kami, yung mga palayan dito. Ayan. Yan, ganito yung mga forma sa mga tricycle dito sa amin. Ayan guys, nahulog pa yung huli nila sa pante na tinatawag. Ayan, mga isda. Ayan mga guys, yung mga palay oh. Ang gaganda ng tubo. Ito naman na walang tanim. Ayan, malapit na tayo sa plaza. Mga guys, oh, tingnan nyo. Yung plaza dito, napakaganda. Ayan, ito yung plaza sa bayan Dao. Ngayon pakita natin sa inyo para maganda. Ito naman yung kalsada dito, papuntang Iloilo na yan. Ito, tagos sa papuntang Roxas City, Capiz. Ayan. Ito ngayon yung plaza rito na maganda. Napakalinis yan dito guys. So may mga street foods dito, kaya lang wala pang ganong nagtitinda. Meron din man ng ilan lang ngayon nasa dulo yung nagtitinda.
Yan, ito, alagang-alaga itong mga damo rito, yung Carabao grass na damo. Alagang-alaga yan dito. At napakagandang plaza yan dito guys. Nangunguna to sa pagandahan sa kalinisan. Pero ngayon ay hindi ko na rin alam kasi matagal na rin na wala ako dito sa bayan sa Dao. Kaya hindi ko na rin alam. Malaki na kasing pagbabago. Ayan o, gaganda. May mga kwan dito, may mga Christmas decor, ayan o. Magaganda. Ngayon pakita natin dito sa kabila sa inyo. Magaganda talaga. Ibang iba na mga guys. Yan. O, di ba? Ang ganda. Ayan. Ayan yung municipal sang Dao Capiz. Ayan. Napakalaki. Meron ang mga CR din pala yan dito. Ayan. Maganda kasi ito pag may mga drone mga guys. Kasi kitang kita mo. Kahit sa Facebook, nakikita nyo sa Facebook ang kalinisan sang Dao na napakaganda. Ayan. Proud din ako kasi bilang isang taga Dao, proud na proud din ako kasi nakikita ko, nabalikan ko naman. Kaya proud ako bilang isang Daonhon. Ayan o. Ang ganda. Ngayon ikot-ikot. Ito yung pinakalumang simbahan mga guys. Kasi dito nyo lang matagpuan din sa kuwan sang probinsya sang Roxas na mga lumang simbahan. Mga sinauna. Ito yung parang kuwan siya, yung pag nadurog yung bato, parang apog. Ayan o, ang ganda. Wala kang makita rito mga basura, napakalinis. Ayan. Sarado kasi katatapos lang din natin pangalawang araw na to, na petsa dos na tayo ngayon. Ayan o. Ang ganda ng mga pan dito, plaza. Dito naman ay mga palaruan ng mga bata dito. Ayan. May mga tinda rin dito. Ayan yung rebulto sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan o. Napakaganda. Sa mga hindi nakakaalam pala sa bahay ng ating pangbansang bayani na si Dr. Jose Rizal, ay matagpuan nyo lang yan sa Laguna, sa Calamba. Katabi ng simbahan din yung bahay ni Dr. Jose Rizal doon. Ayan. Yan mga guys, makikita nyo na kung gaano kaganda ang kuwansang Dao. Ayan.
May mga nagtitinda. Andyan. Ngayon pakita natin sa inyo. Dito. Lapit-lapit tayo dito. Ayan. Ayan. <clears throat> Ayan mga guys, oh. Yung mga nagtitinda. Ang ganda oh. Ayan. Ayan mga guys, lalabas na tayo. Tayo uwi na rin. Ayan. Ang ganda ng plaza guys, oh. Ayan yung aking dalawang mga makukulit na anak. Ayan. Ayan. Wala naman tao ngayon. Ilan-ilan pa naman yung nagpupwesto rito sa street foods. Ayan. Ayan. Sarap nito guys maglakad-lakad kasi malinis. Ayan, sasakay na ako ng tricycle para makauwi na. Sige, wala na sa kanya. Ayan. Okay guys, sasakay na ako ng tricycle, uwi na rin ako. Ayan, oh. Oh, Bong! Mas bubong.
Dito kami yung routine mo dito.
Grabe gani. Kaya mga guys, oh, ang ganda.
Alam mo guys, makikita nyo naman dito yung PNR din dito. Hindi lang sa Maynila ang may PNR. Dito, may PNR dito. Ang tagos nito ay Roxas City din. Iloilo to Roxas City, Capiz. Ayan. Ayan mga guys, makikita nyo naman dito, puro mga tanim din yan, kaya lang, eh, wala na mga palay. Ayan mga guys, oh, yung mga tulay dito dati. Kaya lang, wala na yung mga release dito. Tapos yan, papuntang Iloilo, papuntang Roxas City. PNR kasi ang dumadaan dito. Saka dito makikita yung malalaking ilog dito. Hindi yan, ang tawag dito sa amin ay suba. Ayan. Dalawa to nakasanga. Nandun sa kabila. Nandun. Okay guys, maraming salamat sa mga subscribers ko, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo. Belated happy New Year sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!